Magandang araw po sa inyo mga amigos, mga amigas, sa aking mga kumpanyeros at kumpanyeras. Isang uh, maulan na umaga dito sa aming uh, lugar. Sa inyo kaya, maulan ba dyan? Ngayon po ay ating pong uh, tatalakayin ang isang uh, napakahalagang issue tungkol sa isang uh, pangungusap na binitawan ng ating uh, incumbent senator na si Migz Zubiri. Kahapon po sa isang uh, panayam kay Migz Zubiri ay uh, nasabi niya na impeachment uh, proceedings laban sa kasalukuyang Vice Presidente na si uh, Vice President Sara Duterte ay uh, maituturing lamang na isang witch hunt. Umpisahan po natin ang talakayan na to kung sino sa inyo ang nakakaunawa. Ano ba talaga ang tunay na ibig sabihin ng witch hunt? Isang bagay na dapat nating seryosohin sapagkat uh, dito nakasalalay kung meron pa bang uh, gumaganang, no, uh, tamang hustisya sa ating bansa. Sapagkat ang binitawang salita ng ating uh, senador na si Migz Zubiri ay uh, nakakababa, nakakabahala. Alam niyo po, ang witch hunt ay isa pong agresibong uh, paghanap o pag-uusig sa isang grupo o sa isang individual na kung saan ay merong pag-aakusa ng isang maling gawain na wala namang sapat na ebidensya, wala namang sapat na legal na batayan, kundi ito ay isa lamang akusasyon, alegasyon na base sa hinala. Puro hinala. Base sa isang chismis, mga marites lamang ang nagsasabi na si Vice President Sara Duterte ay gumawa ng mga maling gawain sa ilalim ng Departamento ng Edukasyon at sa ilalim ng Opisina ng Pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Ang lahat ng kanyang kinakaharap na kaso sa ating House of Representatives na ngayon nga ay uh, nai-transmit na sa ating uh, Senado bilang isang impeachment court ay puro hinala, chismis, paninira. Yan ang uh, witch hunt. Ang uh, kadulu-duluhan niyan, ang ibig lamang sabihin ng witch hunt, na pagkatapos mo siraan, pagkatapos mo paghinalaan, pagkasa, pagkatapos mong uh, pagbintangan, yan ay uh, ang primary objective ay para lamang Pigilan ang Vice Presidente na tumakbo bilang presidente sa darating na halalan sa twenty twenty-eight. Yan din ay uh, nakasentro sa isang pakay na para walisin, alisin sa presidential race si V P Sara Duterte. At yung witch hunt na yan ay uh, sinabi ni Senador Zubiri sa kanyang paniniwala na itong impeachment complaint na to ay mahina naman ang ebidensya. Pero biglang kumambyo at ang kanyang sabi ay, bagamat marami sa aking mga kababayan sa bukid noon ang mga tumatangkilik sa political career ng ating Vice Presidente, hayaan natin na magpatuloy ang impeachment. Parang lumalabas lamang na way of formality and then they will dismiss it. Because as a senator judge, you are legally not allowed to issue statements like this, labeling the impeachment proceedings as a witch hunt. This is a very serious accusation that the impeachment proceeding is merely a witch hunt. So hindi magandang pakinggan eh, di ba? So uh, sa ang, ang ang parang gusto niyang palabasin, this is purely political or politically motivated complaint filed against the Vice President. Para sa kanya, this is selective prosecution. Ayon sa senador na si Zubiri, ang dami namang may hawak din ng confidential funds. Bakit si Vice President Sara Duterte lamang ang uh, tinututukan ng mga nag-aakusa, ng mga nagrereklamo? Bakit hindi lahat ng merong confidential funds ay uh, sampahan din ng reklamo para hindi naman masabing this is about selective prosecution? At uh, sa kanyang nakikita, siguro nakakuha siya ng kopya because definitely nakakuha siya ng kopya because it was the impeachment complaint was remanded to the uh, to the House of Representatives. And definitely his legal team was able to uh, read, review, analyze the impeachment complaint. And according to him, mahina ang kaso. And what does it mean as a senator judge telling the public now, mahina ang kaso?
So, meron na in your mind a decision to acquit or dismiss the impeachment complaint prior to the impeachment trial, bago pa man pumunta doon sa proper trial. So this is not going to be good in the eyes of the public when one senator judge will tell the public the impeachment proceeding is a mere witch hunt. Sapagkat ayon sa mga kumakampi sa Vice Presidente ay siya daw ay isang frontrunner, nangunguna sa surveys na siyang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Kayo ba ay naniniwala dito na ang impeachment complaint ay isa lamang witch hunt, isang political move on the part of the people or the politicians trying to destroy the reputation, the character, isang character assassination ang uh, impeachment proceedings? Kung kaya't dapat na hindi ituloy ito. Pero ayon sa kanya, kailangang ituloy pursuant to the mandate of the nineteen eighty-seven Constitution. Ang Senate President ay dapat nagbibigay ng kautusan, isang gag order, sabi nga ni Mang Temyong, na pigilan ang lahat ng senator judges na maglabas ng mga official statement. Kahit nga hindi official statement, for as long as the person is part of the impeachment court, you should not issue statements that will affect the integrity of the impeachment court. Ang pananalita na kung saan you are branding the impeachment proceedings as a witch hunt is almost like telling the people this case is already closed. The Vice President is acquitted. The impeachment proceedings, the impeachment trial is now dismissed. Bakit? Ikasasabi mo lang witch hunt eh. You have already relayed the message to the people that this accusation against the Vice President ay base sa isang hinala, chismis, at purely politically motivated accusations. Walang legal na basihan. Walang mga ebidensyang malalakas. Walang pwedeng sabihin na tunay na nagkasala o gumawa ng isang hindi magandang bagay ang Vice Presidente habang nakaupo bilang sekretarya ng Department of Education at bilang Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas. This is completely an insult to the House prosecutors and the entire members of the House of Representatives when one of the senator judges will tell the public this is a witch hunt. Why? Because you are telling the House prosecutors the complaint lacks legal merit. It has no sufficient evidence. It has no legal basis. This is politically motivated. That is how a person who knows the process will understand it. This is an insult to the intelligence of the House of Representatives. Imagine telling this impeachment as a witch hunt. Saan ka naman nakakita ng senator judge na mismo yung kanyang impeachment court ay uh, nagsasabi na na walang maganda, walang legal na basihan ang uh, impeachment complaint? Hindi ka pa nag-uumpisa sa trial, nagsabi ka na na walang legal na basihan, mahina ang ebidensya ng mga prosecutors. Anong klaseng senator judge ang ating maaasahan sa impeachment court na, na nagsasalita na na mahina ang ebidensya, but the truth of the matter, hindi pa naman nila nakikita ang ebidensya. Hindi pa nila napag-aaralan ng seven articles of impeachment. Hindi pa nila masyadong nabibigyan ng masusi at seryosong diskusyon ang mga merito ng reklamo laban sa Vice Presidente. Ano ang aasahan mo ngayon sa ganitong uri at klase ng isang huwes, isang miyembro ng impeachment court? What can you expect? If only we were able to elect fully qualified senators who are lawyers, doctors, engineers. Sana maganda ang takbo ng proseso. Imagine the impeachment complaint was transmitted on February fifth, twenty twenty-five. And today is July ninth. March, April, May, June, July. Imagine, it's almost more than five months and nothing happens to the impeachment complaint.
And it almost died several weeks ago when some of the senator judges moved for the dismissal of the impeachment complaint, and eighteen senator judges moved to remand the impeachment complaint to the House of Representatives with the end in view of delaying the trial and later on dismiss again, move for the dismissal of the impeachment complaint. This is really a very frustrating situation for the people. Forthwith proceed with the trial. And the problem with some of the senators is that they are not complying strictly with the mandate of the nineteen eighty-seven Constitution. Ano kaya ang uh, malalim na dahilan kung bakit ganun na lamang ang kanilang pagkilos upang huwag ituloy ang isang uh, paglilitis laban sa isang uh, opisyal ng ating pamahalaan na kung saan ito ay uh, naaakusahan ng uh, pagtataksil sa tiwala ng bayan? Ano kaya ang dahilan? Wala naman sigurong masama kung ang uh, isang uh, paglilitis ay ating ituloy at uh, ipresenta ang mga ebidensya, pag-usapan sa harapan ng hukuman kung meron bang sapat at legal na batayan ang mga ebidensyang ipinakikita, kung ang mga ebidensya ay malakas upang i-convict ang isang opisyal ng gobyerno at i-prevent the public official from holding public office, wala naman sigurong masama. But if the evidence is not that strong, if it is has no merits, then that is the time that we need to dismiss the impeachment complaint. Sapagkat nakakita na, nabigyan ng pagkakataon ang mga huwes, ang mga testigo at ang taong bayan na makita na wala naman palang ebidensya. Di atin nang tapusin ang impeachment trial at hayaan ang Vice Presidente na ipagpatuloy ang kanyang tungkulin bilang Vice Presidente. Pero kung merong may matibay na ebidensya na nagtaksil ang isang public official sa tiwala ng taong bayan at ito ay hindi ginamit ng tama ang pondong ipinagkatiwala sa kanya, sa kanya ng taong bayan, nararapat na lamang na tayo ay uh, suportahan ang isang desisyon na kailangang tanggalin sa pwesto ang nagkasalang opisyal ng gobyerno at huwag na siyang payagang humawak pa ng uh, another public office position sapagkat hindi siya katiwa-tiwala.
Hindi siya katiwa-tiwala. Kung kaya't kinakailangan, siguro bumalik na lang siya sa pribadong sektor at doon maging abala sa tungkulin ng isang ordinaryong mamamayan at uh, negosyante. Huwag sa public office sapagkat hindi siya pwedeng pagkatiwalaan na mag-handle mga siwa ng pondo ng bayan na galing sa ating mga binayaran buwis. Pinaghirapan natin lahat yan eh. Lahat ng perang nasa loob ng kaban ng ating pamahalaan ay galing sa pawis at dugo ng bawat mamamayang Pilipino. Taxes ng taong bayan yan. Sa atin yung pera na yan na pinagsama-sama upang mabuhay ang gobyerno sa pagbibigay ng serbisyong nararapat sa taong bayan. Pero ginagastos na walang kapararakan ng ilang mga public officials. So hayaan natin matuloy ang impeachment at malaman natin sino ba ang nagkasala, sino ang mga kasabwat dito sa karumal-dumal at napakalaking krimen na nagawa allegedly ng ilan sa ating mga public servants. This is not a witch hunt. The impeachment complaint was filed on the basis of the evidence presented to the House of Representatives. And there, there are several documentary evidence, there are several no, witnesses to this impeachment complaint. And I don't think na ito ay maituturing at uh, can be branded as a witch hunt as per the allegation of Migz Zubiri. <laughs> Alam nyo, minsan tayo din na may pagkakamali kasi we are continuously electing uh, politicians na maupo dyan sa, sa, sa public office. Alam mo, kilala niyo ba si Albert Einstein? No? Si Albert Einstein, meron siyang isang famous na kasabihan o isang pananalita na kanyang binitawan nung siya po ay nabubuhay. Si Albert Einstein, genius yan, di ba? Yung magulo ang buhok. Si Albert Einstein, isang uh, isang uh, scientist din yan. No? Na kung nung, kanang, nung kanyang kapanahunan, sabi niya sa mga tao, if you uh, continue to do the same thing, no, over and over again. Sabi niya, kung palagi mo nung inuulit yung ginagawa mo nung mga nakaraan, kung pare-pareho ang iyong nagiging desisyon sa ngayon at nung mga nakaraang buwan, taon, or panahon, tapos ikaw ay umaasa na magkakaroon ng pagbabago, then ano ang tawag sa'yo? Ang sabi ni Albert Einstein, ikaw ay siraulo. <laughs> So ulitin ko, kung ikaw ay isang tao na patuloy na paulit-ulit na ginagawa mo ang isang bagay na ginawa mo na kahapon, ginawa mo na ng isang buwan, ginawa mo na ng isang taon, pero gusto mong magkaroon ng pagbabago, pero paulit-ulit lamang ang iyong ginagawa, pero nag-i-expect ka ng pagbabago. So ano tawag sa'yo? Siraulo ka. Parang ganun din sa eleksyon. Nag-e-expect tayo ng pagbabago sa ating bansa, pero patuloy tayong nagluluklok ng mga elected public officials na gumagawa palagi ng hindi tama sa ating pamahalaan. And then you are expecting a new thing, something that will give us a better future. Then we, you are crazy. Pag ganon, eh, boto ka ng boto ng palpak, but you are expecting a better Philippines, then you are crazy. So what you should do in the next election in twenty twenty-eight, remove all the corrupt, remove all those who are not qualified, elect those who are only qualified and competent to serve the people. Nakikita na na tayo ay naghihikahos, nahihirapan ng pamahalaan na ipatupad at isulong ang mga programa na makakabuti sa bawat mamamayang Pilipino. Pero dahil sa gulo ng ating politika, dahil sa sigalot at hindi pagkakaintindi, pagkakaintindihan ng mga politiko sa ating bansa, nasisira ang katayuan ng ating ekonomiya. Paulit-ulit kong sinasabi, if there is no political stability, there is going to be no economic stability. Walang mangyayari sa atin. Ang pagbabago ay galing sa ating mga Pilipino. Sa atin manggagaling, hindi sa kanila. Because the power is within ourselves. Tayo ang kapangyarihan, hindi sila. Kaya lamang ginagamit natin ang kapangyarihan ng hindi tama. Nagpapauto tayo sa mga politikong mababango, mabulaklak ang mga dila na during every election, Pangako ng pangakong hindi naman natutupad. At pag naupo, mapapansin mo, personal interest ang kanilang winawagayway sa ating pamahalaan. Imagine telling the people that the impeachment trial is a witch hunt. This is incorrect. Legally incorrect. Because telling the public and branding the impeachment proceedings as a witch hunt is a direct insult to the competence, intelligence of the House of Representatives. Imagine the House of Representatives, the prosecutors, preparing all the necessary evidence to provide the court a strong case against someone who committed betrayal of public trust, graft and corruption, plunder, and threat to the lives of the high officials of this government. And then, only to tell the people that the complaint is very weak. It has no merit. It is not strong. What the hell? Grabe. Disappointing, frustrating to hear this kind of statements from our elected public officials na niluklok natin dyan sa Senado, na inaakala natin nung bago mag-eleksyon, sinulat natin ang kanilang mga pangalan sa balota. With the end in view na inaasahan natin na sila ang mangunguna upang protektahan at ipagtanggol ang ating karapatan. Pero sila ngayon ang nangunguna upang proteksyonan at ipromote ang kani-kanilang mga interes. At ano ang ginagawa ng taong bayan? Tahimik, natutulog sa pansitan, hindi kumikibo, hindi nagsasalita. Only a few good men have the courage to speak out, to air their grievances against erring public officials. We have the freedom of speech. We have the freedom of expression. We have the freedom to peaceably assemble. And all of these fundamental rights are written under the nineteen eighty-seven Constitution.
But unfortunately, we are not using, some of us, or even majority of us, are not using these fundamental rights under the nineteen eighty-seven Constitution. Alam niyo, dapat gamitin niyo yung karapatan na yan. Eh. We have all the instruments. High-tech tayo. May Facebook, may Instagram, may TikTok, may YouTube. Iparating natin ang ating hinaing, ang ating reklamo, ang ating hindi pagkakasatisfy sa ginagawa ng ating mga lingkod bayan. Huwag tayong matulog sa pansitan. Huwag tayong manahimik. Kung legal ang ating mga inirereklamo, hayaan natin magamit natin ang ating mga pangunahing karapatan upang itama ang mga pagkakamaling ginagawa ng mga taong ating pinagkatiwalaan na maglingkod sa ating bayan. Kung mali ang kanilang ginagawa, tama ang mga paggastos ng mga salapi na pinagtiwala natin sa kanila, nararapat lamang na gumawa tayo ng isang legal na aksyon upang mahinto ang lahat ng pagkakamaling ito. Marami tayong karapatan na dapat gamitin natin. Simulan natin ngayon, ngayong oras na to. Maraming paraan upang gamitin ang lahat ng fundamental rights enshrined under the nineteen eighty-seven Constitution upang una ang mga kapalpakan, ang mga pagkaka, ang walang habas na paglustay sa taong bayan na pera. So, hanggang dito na lang po. Ito pong muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.